Tatlo ang patay at tatlo ang arestado matapos mauwi sa engkwentro ang pagsisilbi ng warrants of arrest sa mga miyembro ng Dawla Islamiyah Maute Group sa Lumbayanague, Lanao del Sur. Nasamsam din ng otoridad ang matataas na kalibre ng baril sa operasyon. Ang detalye sa report. Nauwi sa putukan ang pagsisilbi ng warrants of arrest ng pinagsanib na puwersa ng CIDG RFU Bar, Riot LDS, Lumbayanague MPS at 103rd Infantry Battalion, 5th Infantry Division Philippine Army laban sa mga miyembro ng Dawla Islamiyah Maute Group na nahaharap sa kasong murder at multiple counts of homicide. Isinilbi ang warrants of arrest araw ng Sabado, August 9, 2025 sa Lumbayanague, Lanao del Sur. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakasawi ng tatlong umano'y Dimaute members at pagkakaaresto ng tatlo pang kasamahan ng mga ito. Ayon sa PNP Pro Bar, agad umanong nagpaputok ng baril ang mga sospek nang matunugan ang presensya ng mga otoridad na humantong sa palitan ng putok. Dagdag ng PNP Pro Bar, ilang kasamahan ng mga ito ang nakatakas at kasalukuyang pinaghahanap. Nakumpiska naman ng otoridad sa clearing operations ang M16 at M4 rifles, M79 grenade launcher, rocket-propelled grenade, mga granada at IED blasting cups, mga bala at iba't ibang pampasabog at dalawang itim na bandila ng grupong ISIS. Pinuri naman ni PNP Pro Bar Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman ang tapang at koordinasyon ng operating team.